Magandang araw mga kapatid, sa araw na ito. Pag-uusapan natin kung paano malalaman kung sino ang gumagambala sa may sakit sa pamamagitan ng mga hintuturo sa kamay o darili. Bago natin pag-uusapan, alamin muna natin ang kunting kaalaman tungkol sa mga kulam. Kung ikaw ay bago pa lang sa ating channel, ako ay nagbabahagi ng mga orasyon, kaalaman tungkol sa spiritualidad. Kung nais niyong suportahan ang ating kaunting channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang ating mga videong binabahagi upang makatulong sa ating kaunting channel. Matagal nang itinuturing na misteryoso at mahiwaga ang pagkukulam sa mga tao. Ngunit sa likod ng mga pamahiin at takot, may mas malalim na pag-unawa na nag-aabang upang tuklasin. Ating tatalakayin ang mga misteryo at kapangyarihan ng mga mangkukulam sa Pilipinas. Bago ko ibabahagi ang paraan upang malaman kung sino ang gumagambala sa may sakit upang mas maunawaan nating mabuti. Hahamunin natin ang dating pananaw ukol sa mga mangkukulam at tutuklasin ang kanilang mga ritual, kasaysayan, at modernong pagkakaugnay sa lipunan. Makikilala natin ang mga tradisyonal at makabago nilang kaalaman, gayon din ang kanilang paggamit ng mga halamang gamot. Sa huli, malalaman natin kung paano itinataguyod ang pamanang kultura ng mga mangkukulam sa kasalukuyan. Sa kasalukuyang panahon, ang pagtingin sa mga mangkukulam sa Pilipinas ay nagbago at nag-evolve mula sa tradisyonal na paniniwala patungo sa isang mas makabago at kritikal na perspektiba. Narito ang ilang mga paraan kung paano ito nag-evolve: modernisasyon at globalisasyon. Ang pagdating ng modernisasyon at globalisasyon ay nagdulot ng pagbabago sa paniniwala ng mga tao. Ipinakilala ang mga bagong ideya at pananaw na may kaugnayan sa agham at teknolohiya. Ito ay nagdulot ng pag-aalinlangan at pagsusuri sa mga tradisyonal na praktis ng mga mangkukulam, pagkabukas sa iba't ibang paniniwala. Dahil sa mas malawakang access sa impormasyon at komunikasyon, mas maraming tao ang naging bukas sa pagtanggap ng iba't ibang paniniwala.
Kabilang na ang mga espiritual na practice ng mga mangkukulam. Ang ilan ay nagiging mas kritikal sa pag-evaluate ng mga ito, media at pop culture. Ang media at pop culture ay may malaking epekto sa pagpapakilala at pagpapakita ng mga mangkukulam. Maaaring magkaroon ng mga representations sa mga pelikula, palabas sa telebisyon, at online na content na maaaring mag-influence sa pag-unawa ng mga tao sa mga mangkukulam. Pananaw ng mga nakababata. Ang mga kabataan sa kasalukuyan ay may iba't ibang pananaw kumpara sa mga nakatatanda. Maaaring makakita ng mga kabataan na may interes o paggalang sa mga tradisyonal na mangkukulam, habang ang iba naman ay mas malamang na magtangkang suriin ang mga ito sa pamamagitan ng modernong perspektiba, scientific inquiry at education. Ang mas mataas na antas ng edukasyon at pag-aaral ng agham ay nagpapalakas ng kritikal na pag-iisip at pagsusuri. Ipinapakita nito sa mga tao ang pangangailangan na magkaroon ng mga basehan at ebidensya sa mga paniniwala, kasama na rin ang mga paniniwala ukol sa mga mangkukulam. Sa kabuuan, ang pag-evolve ng pagtingin sa mga mangkukulam sa kasalukuyang panahon ay isang resulta ng mga sosyal, kultural, at teknolohikal na pagbabago. Habang may mga taong nananatili sa tradisyonal na paniniwala, may iba namang naging mas bukas sa mga bagong ideya at pag-aaral na nagdulot ng mas malawak at komprehensibong pag-unawa sa konsepto ng mga mangkukulam. Ang pagpasa ng kaalaman at kultura ng mga mangkukulam sa mga susunod na henerasyon ay mahalaga upang mapanatili ang tradisyon at karunungan ng mga mangkukulam sa Pilipinas. Narito ang ilang paraan kung paano ito maaaring gawin. Oral tradition. Isa sa mga pangunahing paraan ng pagpapasa ng kaalaman ay sa pamamagitan ng oral tradition. Ang mga matatanda o mga eksperto sa mga ritual at practice ng mga mangkukulam ay maaaring magbahagi ng kanilang kaalaman sa pamamagitan ng pagsasalita at kwentuhan sa mga mas bata. Ipinapasa nila ang mga kwento, kasaysayan, at mga kwento ng kanilang mga tagumpay at karanasan. Mentorship at apprenticeship. Ang mga bagong henerasyon ng mga mangkukulam ay maaaring magkaroon ng mga mentor o guro na magtuturo sa kanila ng mga tradisyonal na kaalaman.
Ito ay maaaring isang masusing proseso kung saan ang mga baguhan ay tutulong o makikilahok sa mga ritual at practice ng kanilang mga mentor, pagsusulat at akademikong pag-aaral. Ang pagsusulat ng akademikong material tulad ng libro, thesis, at research papers ay maaaring makatulong sa pag-preserve ng kaalaman at kultura ng mga mangkukulam. Ito ay nagbibigay daan para sa mas detalyadong pagsasalaysay ng kanilang kaalaman, karanasan, at mga practice, workshops at seminars. Ang mga organisasyon o grupo na naglalayong mapanatili ang tradisyon ng mga mangkukulam ay maaaring mag-organisa ng workshops at seminars. Ito ay para sa mga nais matuto at makibahagi sa kaalaman ng mga mangkukulam. Sa ganitong paraan, maaring matuto ang mga interesado sa mga practice at ritual mula sa mga eksperto. Modernong teknolohiya. Sa kasalukuyang panahon, ang modernong teknolohiya ay maaaring magamit upang maipasa ang kaalaman ng mga mangkukulam. Maaaring gumawa ng mga online na resources, video tutorials, at iba pang digital na material na makakatulong sa pagtuturo ng mga tradisyonal na kaalaman. Pagkilala ng pamahalaan. Ang pamahalaan ay maaaring magkaroon ng mga programa at proyekto na may layuning mapanatili at palakasin ang mga tradisyonal na kaalaman at kultura ng mga mangkukulam. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga paaralan, pagkakaroon ng cultural heritage events, at pagbibigay ng suporta sa mga komunidad ng mga mangkukulam. Sa kabuuan, ang pagpasa ng kaalaman at kultura ng mga mangkukulam ay isang proseso na nangangailangan ng pagkakaroon ng respeto, dedikasyon, at pag-unawa mula sa mga nakatatanda patungo sa mga susunod na henerasyon. Ito ay isang mahalagang bahagi ng pagpapahalaga sa ating kultura at kasaysayan. Nagkalat na ang mga orasyon sa social media ngayon, madaming mga tao na gustong gumamit ng mga orasyon upang makapaminsala ng tao. May mga gumagamit upang makuha ang pangsariling kagustuhan. Gaya ng orasyon ritual upang makuha ang pag-ibig ng isang babae, kumakalat sa lugar namin ang mga gumagamit ng gayuma upang makuha ang personal na kagustuhan sa sarili. Kami ay nagbabahagi ng mga orasyon upang magamit sa kabutihan. Naway gawin ito sa tamang paraan. Dahil ang kapalit sa mga hindi kaaya-ayang gawiin sa spiritual ay siyang malubhang kaparusahan. Walang hanggang kaparusahan sa iyong sarili at sa iyong mga pamilya.
Paraan upang malaman kung sino ang gumagambala sa may sakit sa pagtingin ng kamay ng may sakit. Paano nga ba gagana? Ipagdikit ang dalawang kamay at tignan ang guhit na ito kung ito ba ay nagpantay sa guhit ng palad, ng banda dito sa may palad. Kapag ang kaliwa ang mahaba, ibig sabihin tao ang may gawa. Kapag kanan ang mahaba ay lamang lupa ang may gawa, subalit kalamitan sa mga mangkukulam ay gumagamit ng mga alagang lamang lupa upang hindi sila makilala. Kaya bago tignan, banggitin ang orasyong ito upang hindi makapagtago ang espiritung namiminsala. Banggitin ng tatlong bisis, iip sa toktok, sadak sidak sudem, unum pasim Jesus, or sator, arepo, tenet, opera, rotas. Pag hindi pantay ang kalingkingan, ay may espiritual na karamdaman ang may sakit, at lagyan siya ng rosaryo sa kaliwang kamay at ipahawak ito sa kanya. Dapat ang rosaryo ay may basbas sa simbahan. Ang rosaryo ay nakaikot sa kanyang kaliwang kamay. Ito ang iyong sasambitin at ihihip sa rosaryo bago ilagay sa kanyang kamay upang hindi makaalis ang espiritong namiminsala. Ito ang orasyon, Octam Tuam, Octam Immaculatam, Octam Muriam, Inri, Nier, Rin, Erni. May mga paraan rin pamako na orasyon upang hindi makagalaw ang namiminsala sa may sakit. Sa ngayon gamitin muna natin ang rosaryo para makumpirma kung meron nga na espiritong namiminsala sa may sakit. Ibulong ito sa kapirasong papel at ipatong sa ulo ng may sakit, at siya ay mabibigatan. Ito ang orasyon, Animam, Seritam, Yutak, Suanima, Toksam, Sanctissimam, Sagraditam. Kumuha ng palito ng posporo at ibulong ito ng tatlo beses sa dulo ng posporo kung saan ay may sindi. Ito ang orasyon, Ak. Akdu. Akdom. Akdudom. Ilagay ang dulo ng posporo sa dulo ng hintuturo ng darili o ipitin ang posporo sa paa ng sinasapian. Ito ay masasaktan ng labis. Tanungin mo kung sino siya o sino ang gumagambala. Kung iba ang isinagot na pangalan ay tanungin mo kung bakit namiminsala. Matapos matanong ay ipapangako mo ang nasabing espiritong namiminsala na pagalingin ang nasabing tao at huwag nang bumalik. Pag pumayag ang nasabing espiritu ay tanggalin na ang rosaryo sa kamay ng tao at tigilan na ang pag-ipit sa paa. Maghintay ng ilang sandali at tignan ang kamay. Kung pantay na ang kamay ay umalis na ang nasabing espiritong namiminsala. Maaaring ipang-ipit ang susi sa paa ng may sakit o ang balahibo ng manok o ibon.
Ang mga iba pang pwedeng ibulong na orasyon sa mga kasangkapang pang-ipit ay ang mga sumusunod. Ito ang orasyon: Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Panis Tudram nom Vetratis tui dari quit kilamurit viva, viva Victoria, Gloriam Deus Di Sabaoth, Tempok tuditad Elohim, Bt met fu, Diem verati mitim, Cordium fu, Naksidakpak, Tuiskit at, Deus fu, Abba, Abaub, Abaumal, Udak Darak, Aray Kabal, Sinakramak, Lardin, Asari, Puspulati. Nokor Sancti, Taktak. Berbar, Piat Makal, Operatus, Karkarpus, Adok Jesus Jukak, Apolate Mekak, Kututum Bermulato Egolob, Ritlerut Acum Sater Sit, Virtus Sorbom. Ito naman ang iihip sa hintuturo pangtusok sa puson upang masaktan ang gumagambala sa may sakit. Paunawa, gawin muna itong matra o magdebosyon ng ilang bisis upang gumana ang mga orasyong ito. Pumili ng isa at ulitin ng tatlong boses o salin sabay eehip sa hintuturo, ito ang orasyon. As sex, miherfo, og may lamay fo, few, verticum malumhum.